Ma'am, excuse, ma'am.
Sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army an binawian nin buhay makalihis na makipagribayan nin putok sa tropa kan 22nd Infantry Battalion sa Barangay Biriran, Juban, Sorsogon, pasado alas 5:20 nin maagahon kasuodma. Sa impormasyon, sarong concerned citizen an nagpaabot nin sumbong sa otoridad na may nagkakapirang armadong persona na nagtitinir sa sarong kubo sa nasabing lugar. Sa pagberipikar kan otoridad, duman na nangyari an engkwentro. Sigon kay Captain Frank Roldan, an tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, nagdurar nin haros kabangang oras an bakbakan na nauli sa pagkagadan kan nasambit na persona. Padagos man na pigsusosog kan otoridad an duwang pag-iriba kan nagadan na rebelde na duminulag makalihis an engkwentro.
Nung matanggap nila yung report ay binalidate nila ito doon sa kanilang hawak na former rebel at sinasabi nga nung former rebel na possible daw na nandiyan yung armado dahil sa mga impormasyon din na nalalaman nila. Hindi nila malapitan at medyo madilim pa hanggang sa na ano na sila, kumbaga nakita na yung presensya nila, nalaman na nung mga armado yung presensya nila at pinaputukan na po sila.
Padagos man na pig-aaram kan otoridad an pagkakabisto kan nagadan na rebelde, na ngunyan an nasa sarong punerarya sa siyudad nin Sorsogon para sa magkakanigong disposisyon.
Opo, hindi po kami napapagod na sila ay hikayatin na magbalik loob na sa pamahalaan dahil mayroong programa na naghihintay sa kanila, sa kanilang pagbabagong buhay at maging sa kanilang pamilya. Sa ganon, hindi na rin nila sapitin yung sinapit ng kanilang kasamahan na namatay. Yan ay buhay na patotoo na lang na wala na silang lugar na matataguan dito sa rehiyon na ligtas para sa kanila, na sapagkat maging yung mga residente na doon sa lugar ay nagpapaabot na lang impormasyon sa kinaroroonan nila.
Mientras tanto, na-recover man sa lugar kan engkwentro an sarong M653 rifle o Baby Armalite, mga bala asin iba pang personal na gamit kan makawalang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.